Our video for today is, ito na nga, dumating na nga ang order namin, Coke float, soft drinks, Sprite nga, and coffee ni Happy, happy anniversary. Ay, mali. Pwede na yung happy anniversary dahil anniversary nga pala nila ngayon habang ako'y nagbo-voice over nito. Yan, ang mga, gano'n naman talaga eh, mga pangunahing nadating sa order ay ice cream, kundi ice cream, soft drinks, and Coke float, anything na mga inumin. Yan naman ang mga unang pangunahing nadating sa mga orders. Ayan, oh. Kaya waiting, waiting kami ng aking mga apo na si Baby, si Bay, at si Sia. Yan, waiting kami dito. Habang ang mag-asawa ay nakuha ng order sa baba. O, diba? Ayan. O, habang naghihintay kami, o, kainin naman ni Bey yung kanyang Coke float. Ako naman ay, syempre, yung order ko. Ayan na nga, dumating na nga yung order. Dala-dala ni Jazz. Ayan, bumalik pa. Siguro may kulang pa. Ayan, o. Kukuha pa sila ng order pa namin. O, di ba? Ayan. Sarap. Nakakagutom. Tumgups na tumgups na. Ayan, si Bey, gusto pa yatang mag-vlogs. Ayan, ayan, dumating na rin si ano at dalang mga kubyertos para nga naman isali namin dyan ang mga spaghetti.